Just in case lang, sir, na pumabor, not in favor of the admin, yung decision ng Supreme Court, meron po ba tayong contingency?
No. We shut down everything. I guess that's what they want. They want the government to cease working. So yung matuloy yung kanilang mga destabilization na ginagawa.
Binatikos ng Bangsamoro netizens ang desisyon ng mga kongresista mula sa BARMM at sinabing nasilaw sa ipinangako di umano ni House Speaker Martin Romualdez para pumirma sa impeachment laban kay VP Sara Duterte. Ang mga BARMM lawmakers na pumirma sa impeachment complaint ay sina Lanao del Sur 2nd District Congressman Yasser Balindong, Lanao del Sur 1st District Congressman Zia Alonto Adiong, Maguindanao del Sur Representative Muhammad Paglas, Sulu 2nd District Representative Munir Arbison, Maguindanao del Norte with Cotabato City Representative Bai Dimple Sin Mastura, Sulu 1st District Representative Samir Tan at Tawi-Tawi Representative Binzar Sali. Si Basilan Representative Mujiv Hataman lang sa BARMM ang hindi pumirma. Ayon sa mga netizen na nagpalabas ng kanilang saloobin, opinyon sa social media, hindi raw nagtanaw ng utang na loob ang mga kongresista sa pamilyang Duterte na napakalaki ang nagawa para sa Bangsamoro. May nagpahayag pa na pinatawag ni Speaker Romualdez ang mahigit sa 200 mga kongresista sa isang opisina at pinagsabihan na sigurado na ang kanilang 20 million pesos kapag ka pumirma sa impeachment kontra kay Sara Duterte. Ayon sa pahayag ng isang mambabatas, napilitan siyang pumirma dahil kawawa ang kanyang constituents kung hindi niya matatanggap ang pera sa proyekto ng kanyang distrito. Pumirma din si South Cotabato Representative Peter Miguel at General Santos City Representative Loreto Acharon. Kaugnay nito, hindi pumirma ang dalawang mga kongresista mula Sultan Kudarat Province na sina 1st District of Sultan Kudarat Representative Bayrihan Sakaluran at Sultan Kudarat 2nd District Representative Horacio Suansing at si North Cotabato 2nd District Representative Rudy Cawagnang.
If I get impeached, then that is my end. Tapos. Gumastos at magwaldas ng pera ng gobyerno para i-impeach ang Vice President. Kung yan ba naman ang gusto nila, magwaldas na naman ng waldas ng pera at pagtakpan ng pagtakpan ang kakulangan at pagsisinungaling ng administrasyon para lang hindi mapansin ng mga tao na maraming mga pangako ang napako Ay babanatan at babanatan nila ako. And then they can try. And then let's see. Diba?
Kaya kung titignan naman ninyo, yung mga kaalyado ko sa House of Representatives, wala sa kanila ang nag-file. Wala sa sumunod naman sila sa hiniling ko sa kanila na huwag silang mag-file ng impeachment dahil hindi magandang timing at saka marami pang problema.
Now, as to why I was the first one to sign, alangan naman kung sasabihin ng tao na gusto nilang huhukayin yung lolo mo at itapon yung katawan sa West Philippine Sea. Sasabihin niya gusto niyang patayin ang Pangulo at ang First Lady na ang aking magulang at gusto niyang patayin ang Speaker. Eh, ba't naman nagugulat ang tao na pipirma ako dyan? These are statements that can't be taken lightly, especially from someone with such a high position. So, nagtataka na nga ako kung bakit nagulat yung tao. Eh, alangan naman kung sasabihin mo, huhukayin mo lolo ko. Eh, of course, I'll be the first one to sign. That should come as no surprise.
Ayun na, at this hour, patawag mo na yung mga senador at mag-convene na kayo as impeachment trial court. No, wala sa panahon, wala yung time ano diyan, constraint na kung wag namang sabihin na sisihin pa kami, no, na ngayon lang namin ipinasa. So kung kagaya ng kasabihan, kung gusto ay pwedeng gawin, di ba? Kung ayaw, maraming dahilan at maraming sinisisi. So, hinahamon ko ngayon si Senate President Escudero na, come on, i-ano mo na, no? I-convene mo na yung Senado as impeachment trial court.